Ito, nagpisa na mga kauragon. Nung isang araw eh wala pang pisa ito. Ngayon meron na. Yun oh. Ayun. Hindi makita. Ito apat. Malalaki na yan mga kauragon. Ito yung maamo natin ay ito pa rin lang. Ba, malaki na eh. Nag-iisa pa lang ang anak niya. May apat na itlog pa. Mukhang isa na naman ang magiging inakay niya.
Tapos yung anak ni Peter mga kauragon na tatlo, bisaklat ang paa. Ayan mga kauragon, no? Tatlo yan. Kaso yung isa niya ay, ayan yun, oh. Bisaklat. Bisaklat ang paa niya. Parang pilay. Ewan kung kaya pang lagyan ng goma to. Di ko lang alam kung babalik pa sa dati. Kasi iba ang pagkabisaklat niya eh. Lagpas ulo ang paa niya, oh. Ewan ko kung kaya pang lagyan to kahit lagyan ng goma. Ayan. Dalawa. Itong dalawa, okay siya. Pero yung isa, di ko alam kung mau-okay pa to. Ayan sila Peter, oh. Isang Maubi personata at saka isang Blue personata. Ngayon lang naglabas ng ganyan na nabisaklat ang paa eh. <coughs> Yan, mga fathers natin. Muntik na malaglag ang camera. Ba yan? Oh. Dito kaya, nangitlog na kaya? Yun. Meron siyang itlog isa, mga kauragon. Ayan, oh. Nag-itlog na naman siya ng isa. Ito yung binaha ang itlog niya noong nakaraan na malapit na sanang mapisa. Tatlong piraso, nabaha pa. Dahil hindi natin na ano nung nire-renovate tong kulungan. Kaya ngayon nag-itlog na naman siya. Sana mapisa na. Yan mga kauragon, no? Dalawang green personata. Pero may bahid ang kanyang katawan. Kaya hindi siya purong wild type. Pero green perso siya. Hindi purong wild type. Pwede na yan mga kauragon kaysa wala. Kahit anong klaseng ibon mo, basta magaling ka mag-alaga, kahit ano pa yan, masaya ka na. Ngayon lamang mga kauragon sa araw na ito. Sana nagustuhan nyo ang video ko. Hanggang sa muli, ingat tayo sa maghapong ito.